ten days na nga ang aming pisonet, kaya naman mag-harvest na naman ako mga kapisonet.
Dalawang
Dalawang P C nga lang ang gumagana sa ngayon dahil naibenta namin ang isang coin slot.
ang
Gusto kasi ni client ay rush, kaya naman ibinigay na namin ang aming isang coin slot.
kailangan
Kailangan nga daw niya kasi dahil nga nagkakagulo daw sa shop niya.
kaya naman
Napagdesisyon na ng asawa ko na yun na muna ang ibigay para may magamit siya agad-agad.
napak
Napakarami nga ang player niya dun, kaya naman malakas ang pwesto niya. Ang kwento nga niya sa amin ay kumikita siya ng eighteen to twenty K a month sa anim na P C, tapos meron pa siyang piso wifi.
ang
five K nga daw ang bill nila sa kuryente kasama na ang personal use nila.
five one
one five naman ang internet sila, edi meron pa rin siyang kita. Malaki-laki pa lang kinikita niya every month.
sa
Tuwing bibisita nga kami sa computer shop nila ay hindi nababakante ang mga unit niya, kaya naman napakalaki ng mga kinikita niya.
maganda
Maganda naman talaga ang kitaan sa pisonet, lalo na kapag maganda rin ang location mo. Una nga lang ay malaki ang magiging puhunan mo sa mga unit, pero pag naumpisahan mo na ay tuloy-tuloy na ang kinikita mo.
sa una at
Kahit hindi mo na nga bantayan ay kumikita pa rin ang negosyo mo.
madalas
Madalas nga lang ay tatawagin ka ng mga bata para magpasukli. Pero at least hindi naman na ito nakakapagod, di tulad ng mga sari-sari store na lagi ka talagang tinatawag ng mga mamimili. At dahil wala pa nga kaming coin sorter mga kapisonet, ay mano-mano kong sinosort ang mga coins namin.
at nakaka-enjoy
Enjoy din kasi magbilang at mag-sort ng mga coins. At ganito nga ako mag-sort ng mga coins mga kapisonet, sineseparate ko ang piso, five, ten, and twenty. Para naman mapabilis ang pagbibilang ko ng mga coins.
para na
Naalala ko nga ng empleyado pa kami dati, ang binibilang ko lang na coins noon ay ang pamasahe namin. Halos barya na lang din talaga ang natitira sa sahod namin, minsan nga wala pa. Dahil nga na-advance na yung utang namin bago kami sumahod. Kaya pagdating ng sahod wala nang tira, uutang na naman.
kaya
At ito nga mga kapisonet, pagkatapos kong isort ang mga coins ay nilalagay ko na siya sa plastic.